Nakakaawa si Puti habang tinatanggal lahat ng tubig dito sa tiyan niya.
Tapos tingnan nyo, nag-positive pa siya sa ehrlichiosis.
Sa previous video nga natin, pinakita ko sa inyo na kinailangan nating dalhin si Puti sa ibang vet para nga maipa-x-ray natin since wala pang x-ray machine si Raimundo G Farm Veterinary Clinic. Alam nyo naman na lagi din natin dinadala ang ating mga fur babies sa mga clinic na pinagkakatiwalaan natin at dito naman sa Bauan FMH Clinic ang merong x-ray tapos pinagkakatiwalaan rin natin. Nung makita pa nga lang ni Doc itong si Puti, sabi na agad niya tubig nga rin daw ang laman ng tiyan ng bata. Marami rin nga sa inyo nag-comment na ganun rin talaga yung nangyari sa inyong mga doggies. Most of you talaga may mga lumaki rin yung tiyan tapos tubig rin daw yung laman. Doon ko nga na-realize na common pala talaga nangyayari ito sa mga aso. Bago nga siya idiretso doon sa x-ray room nila, tinimbang nga muna siya. At syempre 5.5 kilos siya since natimbang na rin nga siya sa kabilang vet. After nun, inihiga na nga siya dito sa machine para maumpisahan na rin nga siyang ma-x-ray. Nung ma-x-ray na nga siya, ito na rin naman yung nakita sa kanya, gaya rin nga ng nakita nung na-ultrasound siya. Tubig na tubig po talaga or liquid na liquid talaga yung laman ng tiyan niya at walang iba. Kita nyo naman yung mga bitu-bituka niya dyan, tapos yung iba talaga puro tubig na. Iba't ibang angulo rin nga guys yung tinignan, tapos as per request ng unang vet, sabi nga ay i-check din ang size ng heart at normal naman so far. Sabi nga kasi ni Doc dito ay hindi naman daw talaga lalaki yung heart niya kasi nga daw syempre bata pa talaga siya. Mostly daw kasi talaga lumalaki lang ang puso ng mga aso kapag medyo may edad na nga po sila. Anyways, after natin makuha yung result ng x-ray niya, binalik na nga ulit natin siya dito kay Raimundo G Farm Veterinary Clinic. Kasi nga guys, ang sunod ng gagawin na i-drain na nga po lahat ng tubig na nakita sa tiyan niya. Buti na lang rin nga talaga hindi talaga mahihiluhin itong si Puti sa biyahe kasi biniyahe na natin siya ng biniyahe pero hindi man lang siya nagsuka. Anyways, nung maipasok nga siya dito, inihanda nga lang nila lahat ng gagamitin para kay Puti. Nakakatuwa naman kasi madedrain nga daw yung tubig sa tiyan niya guys, pero syempre kailangan din niya maggamot para hindi na nga to maulit. Ito na nga yung time na dinedrain na nila as much tubig na kaya nila mula sa tiyan nitong si Puti. Buti na lang rin nga talaga at behave na behave si Puti nung time na to habang dinedrain nga yung tubig sa tiyan niya. Nakakatuwa nga siya guys kasi alam niya talaga na pinagagaling nga siya dyan. Hindi na nga rin masyadong pinakita ni Mother yung pag-drain ng tubig sa inyo kasi baka hindi nyo caring tingnan. Tinest rin nga yung dugo niya, ito yung 4-way test, tapos nag-positive nga siya guys sa ehrlichiosis. Tapos sabi nga baka daw posible nagkakatu siya kaya naman nagkaroon na siya ng ehrlichiosis. Doon na pala nag-umpisa guys yung paglaki ng tiyan niya dahil nga anemic siya. Ang explanation kasi sa amin nung isang doktor, kapag daw talaga anemic, posible nga daw na lumaki talaga yung tiyan ng doggy. Kasi nga daw yung fluid talaga sa tiyan hindi basta-basta mailabas kapag anemic. Yun lang talaga yung naintindihan ko sa pagkaka-explain ni Doc. Anyways, ayun na nga, sobrang dami niyang gamot na kailangan inumin. Tapos dito pala nga binigyan na nga siya nitong gamot na pampaihi. Dito nga daw natin makikita talaga guys kung kakayanin ba niya kasi kung iihi nga daw siya talagang gagaling daw siya at hindi na ulit lalaki yung tiyan niya. Pero kung hindi nga daw siya iihi, halos linggo-linggo ibabalik natin siya doon para nga daw i-drain yung tiyan niya at napakahirap naman no. Iniwan naman muna nila si Puti sa vet para nga ibalik muna sa bahay itong si Blue since kasabay nga ni Puti sa pagpapacheck up itong si Blue dahil malambot yung pupo niya.
Para
Para nga kasi hindi na maliyo pa si Puti, kaya naman iniuna na muna itong si Blue. After naman noon, saka nga natin binalikan ulit itong si Puti para maiuwi na rin nga at nakakatuwa guys kasi tingnan nyo, umihi siya agad. Grabe talaga, sobrang dami din ng ihi niya, as in sobrang sobrang dami to the point na yung kanyang pinaka-pads ay halos masira na nga.
Tapos
Tapos halos mapuno na rin nga yung pants niya na yan ng wiwi niya, kaya tuwang-tuwa talaga si mother ng time na to. Ibig sabihin nga kasi talaga sa pagaling na nga itong si Puti, lalong-lalo na nga't maiilabas na niya yung ihi niya at yung mga fluid sa kanyang tiyan.
To.
Kailangan na lang rin talaga ng gamot-gamot para ma-make sure nga na manumbalik yung lakas nitong si Puti. O diba, iba rin talaga ang fighting spirit ni Puti kasi talagang lumalaban siya. Tingnan niyo naman yung wiwi niya, napakadami. Alam niyo ba, simula talaga nung umaga nung dinala nga itong si Puti, first time talaga niyang nagwiwi.
Alam
Biruin niyo, maghapon na nga ay nakalipas simula umaga, ngayong alas 5 lang talaga siya nag-ihi. Alas 5 na talaga guys nung time na to, alas 5 ng hapon, tapos sobrang dami rin niyang umihi. Ibig sabihin talaga nito guys, gagaling na si Puti, kaya naman talagang nakakatuwa. Anyways, dinaan na rin nga muna ni na mother itong si Puti dito sa amin, tapos nilinis na rin nga niya itong pinag-ihian ni Puti. Di rin kasi talaga maganda na maapak-apakan niya yan, kaya naman minake sure ni mother na tanggalin niya nga muna yung pinag-ihian na yan. Tingnan niyo naman ang dami talaga at absorb na absorb nga yan yung pipad na yan, at ibig sabihin talagang sobrang dami nun since hanggang likod siya.
Yarn.
Anyways, dahil rin nga kasama natin si Puti mula umaga hanggang hapon, hindi pa rin nga talaga siya nakapagtanghalian. Almusal pa talaga yung huli niyang kain, at alam niyo naman mahalaga na mapakain siya palagi para manumbalik na rin nga talaga yung lakas niya. Kaya rin nga siguro kasi siya nahihirapan maglakad-lakad noon dahil nga syempre may dala-dala siya, tapos medyo nahina siya dahil hindi nga siya makakain ng ayos.
Niya.
Binigyan na rin nga muna siya ni mother ng pagkain mula dito sa amin, at eto rin talaga yung reason kung bakit idinaan niya muna dito si Puti para mapakain nga muna.
Ayos. Na.
Grabe nga guys, sa sobrang gutom ni Puti, tingnan nyo, natumba pa talaga siya sa pagpipilit niya na abutin agad yung pagkain. Yun nga lang, dahil first day pa nga lang niya mula nung matanggal yung tubig sa tiyan niya, hindi pa natin siya pwedeng bigyan talaga ng madaming pagkain at alalay lang muna.
In.
Pero sa mga susunod na araw, pwede naman na talagang damihan yung pagkain niya syempre para mas lumakas na rin nga siya. In fairness naman dito kay Puti, talagang naubos niya agad yung pagkain niya at ang bilis-bilis rin niya talagang kumain.
Siya.
At ang nakakatuwa sa kanya, kahit may nararamdaman siya guys noon, talaga napakalakas pa rin talaga niyang kumain. Kaya sabi ko sa inyo, talagang lumalaban siya. Yun nga lang talaga ngayon, sobrang payat na niya at literal na butot balat.
Siya.
Pero magagawa naman niya ng paraan at babawi rin naman itong si Puti sa sarili niya. Basta sa ngayon, kailangan more more eat na nga lang siya, syempre, tapos more more din ng drink water.
Niya. Ter.
Mahalaga rin nga kasi talaga na palagi siyang hydrated. At syempre, hoping naman na tayo na hindi na nga lumaki yung tiyan niya kasi nakakaihi na rin naman siya ngayon.
Ted.
Anyways, after nga niyang lumafang, dumiretso na rin nga tayo dito sa kanila para ihatid nga si Puti.
Te.
Inabot na nga talaga tayo ng gabi guys, and whole day talaga natin inasikaso si Puti since maaga pa talaga natin siyang dinala.
Pagdating nga dito, binaba na rin agad itong si Puti, syempre, para makapagpahinga na rin siya since pagod rin talaga siya. Maghapon pa naman siyang nasa labas at talagang nagpagaling, kaya naman kailangan na rin niya ng mahaba-habang pahinga. Una na nga binigay ni na mother yung unang mga gamot na kailangang inumin ni Puti, tapos in-explain na rin nga niya para nga ma-make sure na maipainom siya ng ayos.
Ayos.
Binigay na rin nga ni mother yung binili niyang pagkain ni Puti na pangsama nga sa food niya para mas malakas nga yung kain niya at syempre mas ganado siya.
Siya.
Tuwang-tuwa rin naman sila guys kasi maliit na nga agad yung tiyan ni Puti, tapos mas liliit pa nga yun sa mga susunod na araw kapag talagang wiwi siya ng wiwi.
Wiwi.
Pinasok na rin nga muna siya dito sa loob ng bahay para makapagpahinga na rin nga siya ng maayos.